Tama ang nabasa nyo, pakitago na lang ako sa pangalang Steven, 28 taong gulang, isang seaman at single. Itong content creator na to ay napapadalas kong sendan ng pera, minsan 20,000 piso, minsan 15,000 piso kada post niya. Bukod sa elbog ay may malalim akong connection sa content creator na to, ex ko kasi siya ng college. Naghiwalay lang kami kasi ayaw niyang sumampa ako kasi magkakaroon daw ako ng babae, end up siya yung namali ng direction. Di lang ako makamove on kasi siya yung first ko at napakagaling, nakuha niya akong virgin. Nung nag-aaral pa kami talagang mabenta yung ganda niya kasi maputi, malaki ang likod at harap at artistahin ang buong pagkatao niya, kaso ako yung sinagot. Nalaman ko din na may account siya sa OnlyFans galing din sa kaibigan ko, sabi niya yung ex ko nagbebenta ng katawan sa OnlyFans. Di ako maniwala at na-curious ako at sinearch at doon nga siya, una 1,000 lang hanggang sa pinakamalaki ay 30,000, kung susumahin lahat aabot ng 150,000 ang nasend ko sa kanya. Nag-uusap kami pero parang yung datingan pera na lang habol niya, nagpapabili ng kung ano-ano sa akin. Di ko alam kung feelings ba to o lbog lang talaga. Need your advice.